Magandang araw, Pilipinas. Alam mo ba na sa ilalim ng ating karagatan, nasa silangan ng Luzon, ay may isang dambuhalang bulkan? Hindi lang basta bulkan. Ito ang pinakamalaking kaldera sa buong mundo. Mas malaki pa sa buong Metro Manila. Maraming nagtatanong, delikado ba ito? Magdudulot ba ito ng tsunami? Kailangan ba tayong matakot? Ito ang Apolaki Caldera, matatagpuan sa Benham Rise o Philippine Rise. Pero bago tayo magpanic, pakinggan natin ang sagot mula mismo sa mga eksperto, ang phivolcs. Una, ano ba ang kaldera? Ang kaldera ay hindi bunganga lang. Ito ay ang napakalaking hukay na nabuo kapag ang isang supervolcano ay sumabog ng matindi at ang bubong nito ay gumuho pababa. Kaya't ang Apolaki ay simbolo ng isang napakatinding pagsabog noon. Ito ang nakakabigla. Ang Apolaki Caldera ay may 150 kilometrong lapad. Para mas maintindihan natin, isipin mo ang distansya mula sa dulo ng Parañaque hanggang sa probinsya ng Pampanga, halos kasing lawak nito. Dahil dito, kinilala ito bilang pinakamalaking kaldera sa mundo. Kailan ba ito nabuo? Hindi kahapon, hindi rin noong panahon ng lolo't lola natin. Ang Apolaki ay nabuo milyon-milyong taon na ang nakalipas, mga 47 hanggang 26 na milyong taon na ang nakalipas noong Eocene Epoch. Sa panahong iyon, nag-iinit pa ang mundo at aktibo ang mga underwater volcano. Ngayon, ang pinakamahalagang tanong, delikado ba ito ngayon? Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, ang Apolaki Caldera ay inactive. Wala itong senyales ng magma movement. Hindi ito natutulog, kundi namatay na sa loob ng milyon-milyong taon. Kaya't walang dapat ikabahala sa banta ng pagsabog o tsunami mula rito. Kaya't sa halip na katakutan, dapat natin itong ipagmalaki. Una, ito ay patunay ng yaman ng Pilipinas dahil sa matinding volcanic history, may malaking potensyal ito para sa geothermal energy at iba pang yamang mineral. Pangalawa, ito ay natuklasan ng ating kababayan, ang Filipina marine geophysicist na si Jenny Ann Barreto. Ang Apolaki Caldera ay hindi banta, kundi isang tahimik na dambuhala na nagpapaalala sa atin ng kapangyarihan ng kalikasan. Ipinapakita lang nito na ang Pilipinas ay bansang mayaman sa mga lihim at kayamanan, sa ilalim man o sa ibabaw ng ating karagatan. Ano sa tingin mo ang mas dapat pang pag-aralan sa Benham Rise? I-comment mo na yan at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pa nating special reports.